Hello po sa inyong lahat mga kabarya. May mga kumalat po na balita kamakailan na di umano ay maglalabas daw ng 100 peso coin ang Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP. Pero ayon po mismo sa Central Bank, ito ay hindi totoo. Ang lumabas na larawan ng 100 peso coin ay isa lamang itong commemorative coin mula pa noong 1983 at hindi ito regular na gagamitin bilang pera sa sirkulasyon. Kaya yan po, yung nakikita po nating larawang ito ay isa lamang itong commemorative coin. Ayan. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan po natin kung bakit hindi totoong magkakaroon ng 100 peso coin. Ano ang tunay na plano ng BSP para sa ating currency system? At ano po ang epekto nito sa ekonomiya at sa atin bilang mga Pilipino? Ayan. Simulan po natin sa kung totoo bang maglalabas nga ng 100 peso coin ang Pilipinas. Una po sa lahat, malinaw ang pahayag ng Bangko Sentral ng Pilipinas na hindi po sila maglalabas ng 100 peso coin. Ang coin na kumakalat po sa mga social media ay isa lamang commemorative coin lamang na inilabas pa noong taong 2017 bilang paggunita sa ika-100 founding anniversary ng lungsod ng Muntinlupa. Kaya ayan po ulit yung halimbawa ng 100 peso coin na ito, na isa lamang pong commemorative coin. Ibig pong sabihin ay hindi ito bahagi ng ating New Generation Currency Series at hindi rin ito ipapalit sa kasalukuyang 100 peso bank note. Ang commemorative coins ay legal tender din, pero hindi talaga ito nilalabas para sa araw-araw na transaction. Mas madalas mga kolektor lamang ang interesado rito. Ano naman po ang sanhi ng kalituhan sa social media? Kumalat po kasi sa Facebook at iba pang social platforms ang maling impormasyon na tila ba may bagong 100 peso coin at maging 5,000 peso banknote. Pero ayon po sa BSP, ito ay digitally altered videos at hindi po tunay. Yung 5,000 peso note naman ay isa ring commemorative na inilabas noong January 2021 bilang pag-alala sa ika-500 taon or 500 years na pagdating ni Magellan dito sa Pilipinas. Kaya mahalaga pong tandaan natin na ang pinakamataas na banknote na ginagamit natin sa araw-araw ay ang 1,000 pesos lamang. Kaya lahat po ng post na nagsasabing may 5,000 peso or 100 peso coin ay malinaw na fake news lamang. Ano naman po ang totoong hamon ng BSP sa pera ng Pilipinas? Kung titignan po natin, hindi simpleng issue lang ng bagong coin or bagong papel ang hinaharap ng BSP. Isa po sa pinakamalaking hamon ay ang shortage ng coins at banknotes sa market. Halimbawa, noong December 2022, biglang tumaas po ang demand sa bagong papel at barya dahil sa tradisyon ng pamimigay ng aginaldo tuwing Pasko. Lalo na ang 1,000, 100 at saka 50 peso banknotes at mga baryang 20 piso pababa. Dito po pumapasok ang problema. Hindi laging sapat ang supply ng bagong currency, kaya naghahanap ng paraan ang BSP para mapanatili ang balance. Yan po ang sapat na supply at sabay-sabay na hinikayat ang publiko na gumamit din ng digital payments. Ngayon ay bakit po hinikayat ng BSP ang digitalization ng transaction? Isa po sa pinakamalaking hakbang ng BSP ay ang pag-promote ng e-money at cashless transactions. Sa katunayan, may problema silang tinatawag na e-aguinaldo kung saan pwede pong magpadala ng digital na pamasko imbis na cash. Mayroong ding initiative na tinatawag na e-cash in points kung saan hinikayat ang mga tao na ipalit ang mga luma at sirang coins or banknotes kapalit ng digital credits. Ito ay bahagi po ng mas malawak na campaign ng BSP para gawing mas modernized at cashless ang ating ekonomiya. Bukod pa rito, may project rin po silang Paleng QR PH na sinimulan po ng Baguio City at pinalawak sa Davao. Layunin po nito na maging possible ang paggamit ng QR codes para sa bayad sa palengke at maging sa public transportation. Ngayon ay ano po ba ang issue sa polymer banknotes? Noong 2022, nagsimula ring mag-imprinta ang BSP ng polymer banknotes kapalit po ng dating gawa sa abaca. Ang polymer ay may matibay at mas ligtas laban. Mas ligtas po ito laban sa counterfeiting, pero nagdulot ito ng issue para sa ating mga abaca farmers. Ayon po kay Leonardo Montemayor ng Federation of Free Farmers, naapektuhan daw nito ang kita ng mga magsasaka at nagbigay ng negatibong epekto sa abaca industry. Ang sagot naman ng BSP, kailangan nilang balansehin ang ekonomiya. Hindi lang pwedeng isipin ang isang sektor. Mahalaga raw ang kabuuang epekto, lalo na ang savings para sa bansa at mas mahabang buhay ng pera.
Paano naman po hinahawakan ng BSP ang mga lumang coins at saka banknotes? Isa pa sa mga trabaho ng BSP ay ang pagtanggal ng mga unfit at counterfeit coins sa sirkulasyon. Mula October 2021 hanggang September 2022, nakapagtala po sila ng halos 519.93 metric tons ng mga luma, sira o peking coins na kanilang winasak. 70% dito ay unfit coins, 25% ay mutilated, 4% ay counterfeit at 1% ay demonetized. Ibig sabihin, napakalaki po ng effort ng BSP para siguraduhin na ang pera sa ating bulsa ay malinis at may integridad. Ano naman po ang ginagawa laban sa hoarding ng mga coins? Dahil po sa kakulangan ng barya, may plano rin ang BSP na magkaroon ng batas na magpaparusa sa sobra-sobrang pag-hoard ng coins. Kasabay nito ay naglagay po sila ng automated coin deposit machines noong 2022 para hikayatin ang publiko na gamitin muli ang mga naipong barya sa mga transaction. Sa ganito pong paraan, mababawasan ang shortage at mas magiging maayos po ang daloy ng coins sa market. At ayan, ang opinion ko naman po rito ay kung titingnan natin, makikita po natin na hindi lamang simpleng usapin ang bagong coin. Ayan. Ang totoo, mas malalim po ang problema. At yan po ay paano magiging sapat at moderno ang ating currency system habang pinapangalagaan din ang mga industriya tulad po ng abaka at paano po masasanay ang mga Pinoy sa paggamit ng digital payments. Para sa akin, tama lang na wag pong maglabas ng 100 peso coin dahil hindi po ito praktikal. Mas mabigat at mas mahirap gamitin kaysa sa papel. Mas mainam po na pagtuunan ng pansin ang digitalization. Dahil dito patungo po ang mundo. Ayan, dito na po patungo ang ating generation. Pero dapat din natin na i-balance. Huwag natin kalimutan ang mga sektor na tulad po ng mga magsasaka na apektado ng ganitong pagbabago. At sa kabuuan, nasa atin pa rin bilang mamamayan kung paano po tayo mag-a-adjust. Kung marunong po tayong gumamit ng tamang impormasyon, hindi po tayo madaling maloko ng fake news. At makakasuporta tayo sa layunin ng BSP na gawing mas matatag at modernize ang ating sistema ng pera. At ayan, marami pong salamat sa panunood at hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito.